Uy, tingnan mo ang gandang lugar na to.
Ang ganda, tingnan mo. Salamat po.
Pero grabe, ang init ngayon, no?
Sapat na. Mukhang nakakaengganyo talaga ang tubig na to. Parang gusto ko nang magpalamig. Feeling ko, mabubuhay ulit ang tao dito, eh. Parang gusto ko nang lumusong, alam mo. Kayo, gusto niyo bang maligo?
Sige, sandali lang ha.
Teka, tumigil ka. Alam mo bang sobrang lamig ng tubig minsan? Delikado yan.
Para lang magpalamig.
May panganib ng hydrocution. Ang tubig na mas mababa sa sampung degree ay pwedeng magdulot ng matinding shock sa katawan na sobrang delikado, pwede pang ikamatay.
Hindi rin namin alam iyon.
Ipinaliwanag ito sa amin sa kursong Proteksyong Sibil.
Kaya dito sa Emilia Romagna, bawal maligo sa lahat ng ilog at lawa.
Ah, hindi ko alam iyon. Sige na, Luca, kung mainit ka, inom na lang tayo ng malamig.
Luca.
Luca! Luca! Uy, nasaan na si Luca? Wala na si Luca.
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 Luca! Luca!
Luca!
Luca.
Luca!
Luca.
Steph.
Oh! Nandito ako.
Hindi naman ako tanga para tumalon sa tubig. Oh, ayan na.
Buti na lang.
Buti na lang. Gusto niyo rin bang maligo?
Salamat.
Il P R T Il P R T A A.